Malaki ang maitutulong ng siyensya pagdating sa mga programang ipinatutupad ng pamahalaan. Kaya mahalaga na ito ay nagagamit o naisasama. Kaya sa idinaos na Second Good Governance Through Data Science and Decision Support System Forum o GODDESS ng Philippine Council for Industry, Energy and Emerging Technology Research and Development o PCIEERD ng Department of Science and Technology, bumida ang iba't ibang proyekto kung saan gamit ang data science, katuwang ang iba't ibang mga sangay ng pamahalaan. Layo nitong suportahan ang pagkakaroon ng mga angkop na sistema at teknolohiya para sa partikular na pangangailangan ng mga ahensya, LGU o iba pang organisasyon para sa mas maayos na pamamahala.
Eh, alam naman natin na ang tayo lahat ngayon ay gumagamit na ng mga digital devices. Lahat ng datos na generate natin ay digital na, kumbaga. So kasama na rin dito ang gobyerno. Pero ang isang halaga ng digital data ay kung paano rin ito ginagamit, hindi lang kung paano ito nakakalap.
Layunin po ng ating Goddess Project na ito is para literal na mamapa po yung ating mga households na beneficiaries ng E4Ps MAP or ng 4Ps program na Pantawid Pamilyang Pilipino Program, at saka makita po natin kung compliant sila in terms sa mga parameters po ng health ng children at saka ng mothers.